Guys, today's harvest, malaki. Ito yung sinabi ko nang may itim-itim siya, oh. At yung pinakamalaki na aming dragon fruit. So, titingnan natin ang kilo, guys. Kikiluhin natin to. Kiluhan, guys. Ikikilo natin yung ating malaking dragon fruit. So, ilalagay natin siya. Let's check. Yes! More than half a kilo yung isang perasong dragon fruit namin, guys. So, ayan siya. O, diba? Malaki! Ang laki niya. Woo! Isang peraso lang yan, guys. Oh. Diba? Ang laki! Apat na peraso, ha. So, yan kanina yung pinakamalaki. Yung pangalawa, i-load natin. Ayan, dalawa. I-load natin yung pangatlo. Tingnan natin. More than a kilo. Then, i-load natin yung pang-apat. Let's check. Wow! Halos dalawang kilo. Apat na peraso ng aming dragon fruit, guys. Apat na peraso. Yan ang kilo. Kasi malalaki talaga siya. Oh, diba? Wow! Wow! Hey guys! Kakainin na natin yung pinakamalaking dragon fruit. So, buksan natin. Papakita ko sa inyo yung kulay ng aming dragon fruit, guys. Tadaan! Ah, di ba? Yan ang kulay ng aming sariling tanim na dragon fruit. Wow! Wow! Laki! Mm. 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 Oh.
Biyakin pa isa dun.
Ah.
And syempre, yung feelings ko po sa kanya, gusto mapakita sa kanya, even although na malayo sobra.
<laughs> Mm.
Oh, diba?
Grabe, oh.
Grabe yung effort, oh.
Grabe, parang ito ang pinakamalaki yata na lumusot bunga niya eh.
So, ilang ilan, ano? Once a month lang or Once a month lang kayo
Mm, ito yung pinakamalaki na.
Uh, more on
pagkikita?
Kahit simula nung simula pa.
L D R nag-uusap.
Three years after, three years after, ito yung pinakamalaking bunga, guys.
Oh, grabe yung effort, oh. Kaya ang exciting na abangan mo yung once na yun sa month na yun.
More than half a kilo, di ba?
Yeah.
Correct. At tapos surprise pa yun, tama sa Yes po, surprise.
Mm, mm-hmm.
As yung surprise ka pa.
Sarap.
Ano yun? Ah, isang araw, tapos doon ka natutulog, ilang days?
Opo, next time, mga three days, mga five days, tapos habang tumatagal, three days.
Saka ito talaga yung pinaka-eksakto yung pagka hinog.
Sabi nila, check it out.
Yung una kasi, alanganin pa yun pero hinarvest na namin.
Nagtra-transfer.
<laughs>
Siya.
Ito talaga yung pinaka-eksakto sa days niya. Sarap! Sarap!
Hindi, oh, dati, dati din yung, kami nung nagugumigimik kami, okay, nagko-contest kami sa malayo.
Mm.
Kami yung kaibigan ko.